Ayun mga idol, magandang gabi po sa inyo lahat. So nandito po tayo sa bodega ngayon. Magbababa tayo ng container mga idol. Ito may container kami. So harvester po ng mais at saka palay yung ibababa namin mga idol. Ayan, ang lalaki. Bali apat na makina ang laman nito. Dalawang harvester ng palay at dalawang har- harvester ng mais. Ayan. So ito po yung mga accessories nila. Ito. Ito po yung pinaka-embudo mga idol. Oh. Ayan oh, apat na embudo to kasi apat ang laman yan. Dalawa yung ano, harvester ng mais, dalawa rin yung harvester ng palay. So hanapan pa rin ang paraan para ibaba. Ayun po mga idol, bali nagsimula po kami magbaba ng alas otso ng gabi. So natapos po namin itong ibaba ng alas onse or alas dose. Ito, bali apat na piraso lang ito mga idol. Natagalan kasi kami pag ano, pag hanap ng paraan kung paano namin ibaba dahil first time pa po namin nakapagbaba ng ganito. So ayan po mga idol, bali apat po yan siya. Ito po yung isa. Yan. Yan po yung laman ng container na isang dumating kagabi. Ngayon madaling araw mga idol, may dumating na ng usa, isa. Kaso lang nasa labas lang po namin ni <clears throat> papark kasi hindi po tayo magkakasya dito sa loob. Sasabit po yun doon sa kisame ng bodega na to yung ano, yung karga nun, kasi malalaki talaga yun mga idol, harvester po ng mais po talaga yun. So dito po ikakarga yun mga idol, ito. Galing Ilocos pa po ito. So dito namin ikakarga. So pupunta tayo sa labas mga idol, papasilip ko po sa inyo yung ano, yung ibinaba namin ngayon. So papaandarin lang naman na yun mga idol, tapos lalagyan ng ramp, tapos bababa na yun. Tara, samahan niyo ko. So ito po mga idol, dito po kami pumaparada sa labas. Ayan o. Ayun mga idol, yung isang truck na yan, dyan ikakarga yung iba. So ito na po yung mga idol oh. Ayun, lampas po sa bubong, wala pong bubong itong truck na to. Tinanggalan, tinanggalan po talaga ng bubong. Tinanggalan ng bubong para para magkakasya. Kasi lampas ang ano nito. Ayun mga idol, umakyat yung ano, yung painante para tanggalin yung sumabit.
Ayan, ayan. Ayan yung karga mga idol sa taas. Oh. Sobrang taas. Kaya yung bubong niya na tolda na lang. Hindi po, wala pong bubong yung container na yan. Andar lang pala yan, idol.
Ha?
Ibababa lang pala yan. May rampa pala yan eh. Ayan. Idol quality. Anong masasabi mo ngayon na napuyat ka na naman? Ha?
Puyat ka na naman?
O, puyat ka na naman ngayon ha. Pero di bali, babawi ka na lang sa sunod linggo kasi magchi-chicks ka na naman, oh. <laughs> Ayan na po yung rampa niya mga idol, kinabit na.
Ah, oo, oh, oh, pandesal! Oh, idol, pandesal, idol, pandesal!
O, pandesal, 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 pandesal muna kayo, pandesal. Pasensyahan nyo na to ha, kasi wala talagang mabili ngayon pag maaga pa, pandesal lang eh.
Kung may gatas sana, no, maganda. Oh, ay, pwede na gatas. Kung may, kung may dala sana isang daan, ano?
Gatas, mamaya. Oh, may, may gatas doon, may gatas. Bigyan mo yan si Idol Brian ng pandesal. Si Idol Master natin, nagtampo, wala daw gatas. Bigyan mo gatas. Dumaan na yung aeroplano mga idol, alas kwatro na madaling araw, di pa kami tapos. Ayan na mga idol, ibababa na namin, iatras na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ano na, ano, ano na? Diretso lang, ipadretso lang, ipadretso lang ha. Diretso na yung gulong, Noy. Kanina okay na yun. Nakatabingi pa. Sige!
Diretso lang, diretso!
Up! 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 So mga idol, hindi po umobra yung kanina na ibak, eh, ano, ibaba dahil sobrang tarik yung hagdanan, kaya i-back to back na lang dito sa ten wheeler na kakargahan niya, yun, no? Uh, naka back to back na yan. So i-atras na lang yan mga idol. Yun, mas maganda to. Ayun na mga idol, nakasakay na sa truck. Nakalabas na sa container. Ayan na, nakakarga na. Maproseso mga idol, natagalan kami papaano. Pero at least natapos din, nakakarga na. Ayan na mga idol, isa na lang natitira. So inumaga na kami mga idol. So tuloy-tuloy pa rin ang trabaho namin. So pagkatapos ito ay okay na. Matapos na kami mga idol. Ayun, may laman na yan. Tayo mga idol, napuyat na naman tayo mga idol. Ay kami lang pala, hindi ka pala kasama kasi talagang magpupuyat ka kasi manggabi ka eh. Kami lang napupuyat. Oh. Talagang nagsimula kami alas dos. Ngayon may isa pa doon, oh.
Grabe naman kasi, idol, yung mga ano nyo, pangarga.
May barko pa na darating eh, yung super ah, super ferry.
<laughs> Kakargas container.
<laughs> Oo. Kaso lang maliit lang, pang pang tatlong tao lang, parang sport car lang. <laughs>
<laughs> Ang dami yung pangarga eh.
Oo, ganyan talaga pag mga masisipag. Walang pili. Ayun mga idol, isa na lang. Matatapos na kami alas sais trenta na. Siguro mga seven thirty ay tapos na yan. Yung isang naiwan doon mga idol ay kasama dito. Itong pula na to. Kasi ito yung binaba namin kasama, kasama to doon, bali dalawang ganito ang karga doon. Ayan. Ito na po yung isa na ibaba na. Ang laki niyan mga idol, harvester to ng mais. Kaya, ito mga tali nililigpit ko kasi magagamit namin ito pag magde-deliver kami. Ligpit, ligpit muna, ligpit muna natin ito mga idol kay para pag mag-deliver tayo ng mga salamin or anong mga klaseng mabigat na pangarga ay malaking bagay ito mga idol. Ito yung itatali namin, ito yung higpitan. No? Ayan mga idol, last ball na to. Ayan mga idol, nakapasok na rito sa bodega. Ibababa na namin yan dito. Kasama yan doon, no? Doon. Okay, malapit na! Ayan na, naibaba na yung panghuli mga idol. Diretso lang, diretso lang! Naubos din sa pagbaba, sa wakas.
Ayun, thank you, thank you, thank you. Idol, ah, maraming salamat at natapos kami. Kahit paano magdamag kami dito. Natapos kami sa oras ng nine thirty.
nine thirty?
Nagsimula kami ng alas dos.
Alas dos. Ah, ang haba eh.
Oh, eh, hindi, hindi na lugi, no?
Hindi na lugi.
<laughs> Lugi.
Luging-lugi.
<laughs> Yan, yan ang sabi ko sa'yo. Sanay kami sa mga ganyan.
Ako ng idol, napuyat din.
Kawang gawa.
Napuyat din.
Oo, puyat ka talaga kasi duty ka eh. <laughs> Okay, idol, mauna na kami kasi ling, uh, linggo, linggo ngayon.
Ah, sige idol, ingat ka kasi medyo langis ka na eh.
May, may lakad pa tayo pero okay lang kasi.
Wala. Ano ko muna, magsimba ka muna.
Uh, oh, ayan mga idol, uwi na ako. Maraming salamat, idol, ha. Uh, bye-bye.
Okay, idol.
See you next video mga idol.
Sige.
So ayun mga idol, uh, hanggang dito na lang video natin mga idol. Maraming salamat po sa panonood. So pauwi na tayo mga idol. Inabot tayo ng tanghali pero okay lang, ganun talaga ang trabaho. Minsan papuya tayo pero okay lang, at least nakapaghanap buhay din naman tayo mga idol. Maraming salamat po mga idol sa panonood nyo. See you next video mga idol.